Ayan. Hello mga sisi ko. Good afternoon. Napakainit ng panahon. Kauuwi lang namin ni Kuya Dave. So nakita nyo na sa aking thumbnail na 10K worth of item. Mabenta ito. Malaki ang ating kikitain. Ayan, di ba? Na-vlog ko na before na ako'y aalis at ako'y mamimili. Tapos kapag ako'y mamimili nito mga sisi ko, ang budget ko talaga ay nasa 10,000 pesos. <laughs> Sakit talaga ng ulo ko. Parang mataas siguro yung BP ko mga sisi ko. So dalian na natin to para ma-display na ni Kuya Dave or mahakot na ito doon sa likuran kasi sa gabal, ayan, sa bagal. Sa gabal siya dito sa harapan. Kaya mag-start na tayo at ako'y makapahinga na rin. Okay, so ito meron tayong malaking box. Ayan. Unsay paliton.
Ilan eh?
No, naay mo palit taga isa kay maputol na po niya akong trabaho.
5.
Gusto ko nang matapos to para makapahinga ako.
5.
Nahihilo si Ate Rose. Ayan. Okay, ito lang naman ay mga school supplies.
Tapos, isa lang dito, tapos
Pero umabot siya ng 10,000 pesos. Meron tayong resibo
Tapos,
magkano?
dito. Ayan o, 9,000.
calculate, calculate.
Ayan o, kung kita nyo, ito.
6 times 5, 30 plus 15, 45.
Ayan. 9,200 plus. Pero may dinagdag ako. Ipakita ko sa inyo mamaya aside nitong nasa isang box mga sisi. Dinamihan ko na kapag ako'y bibili ng mga school supply.
Doon na basket mo. Di ba? Ang laki ng basket mo.
Damihan ko na talaga.
Doon, ilagay mo doon sa basket mo.
Ito ay nabili ko sa wholesale section. <laughs> Para makamura tayo. Okay, so mag-start na tayo mga sisi. Talaga yung pakiramdam ko. Sabi ni Kuya Dave, bukas na lang daw. Sabi ko ngayon na lang para yun na nga. Baka may bibili. Madali na lang makita kasi na-open ko na. Okay, so meron tayong plastic cover sa isang ganito, 6 ang laman. So 1 meter bawat isa. So 6. Ito na yung binibili ko kasi madali na lang siyang i-fold. Hindi na ako bumibili ng naka-roll talaga na mahaba, na isang roll talaga. So ito na lang. Okay, next. Lapit konti yung camera, baka hindi nyo ako marinig. Next ay itong masking tape. Mabenta itong mga sisi dito sa aming tindahan. Minsan nga naubusan ako. So, 2 dozen ito. Masking tape. Ito yung ginagamit yung halimbawa mag-online selling. Tapos lagyan ng pangalan or yung magpintura ng bahay. Ito yung ginagamit. Okay. So, 24 pieces ang binili ko.
Next naman ay double-sided tape. Ayan. 24 pieces din ang binili ko. Next na lang tayo mag-pricing mga sisi pag i-tour ko na kayo doon sa aking school supply section ha. Kasi sakit talaga yung ulo ko. Bilisan na natin to. So 24 pieces ito. Mabenta to sa kabataan. Ito ay double-sided tape. Yung isa is masking tape yun. Ayan. Ang dami. 24 bawat. Ayan. Next item ay ito. Plastic folder. Next ay itong envelope na expanded. Ayan. Na-expand siya. Maraming mailagay. Ayan. 1 dozen. Next ay folder na long. Ayan. Siguro tig 50 pieces ito bawat long and short, mga sisi ko. Tapos, bumili din ako ng colored na long folder. Kasi may maghahanap nito, yung mga student is color coding. Ayan, meron na ako doon na yellow. Tsaka yung ibang kulay na wala dito, meron na ako doon. And short na plastic folder. Tapos, ordinary marker. Benta ko ito ng 15 pesos kasi mas maganda to kaysa ordinary talaga. Ayan. Bumili din tayo ng 3 dosena ng ruler. Plastic roller. Next ay itong pangmalakasan na ballpen. Panda Crystal. 3 yung binili ko. Actually, kulang pa talaga to mga sisi, pero kulang na yung pera ko. <laughs> 10,000 na to. Yan. Next item is ito. Tinitingnan ko yung mga binibigay nila na notebook. Baka bigyan nila na ako ng artista. Yan. Okay pala kasi hindi siya artista. Neon color. Ayan. Naka-yarn siya. 80 leaves. Yan. Next na lang tayo mag-pricing doon mismo sa actual, doon sa display ko mga sisi ha. Yan. Dalawang rim ang binili natin. Composition ito, 80 leaves. Ayan. Next ay, ayan. Kumuha din ako ng same pa rin siya pero university notebook or big notebook. Ayan. Dalawang ganito ang binili natin. Ayan, dalawang pack. Ayan, para yung nabili ko kasi before na nagkakahalaga din ng 10,000. Every other month kasi ako mamimili. Ubos na yun, kaya panibagong stock na naman ito.
Yan. Next ay pencil. Ayan, 6 na dozen ng pencil. Benta ko ng 10 pesos. Aware kayo sa mga ganito, mga ano to, pencil. Yung sa mga palengke-palengke, hindi siya original. Pag tinahalan mo, ang tawag niyan, gamitan mo ng mapuputol siya hanggang mapudpud na lang. Wala kang magawa. Ubos lahat. Kasi fake. Yan, iwasan yung fake na mga ganyan. Tapos, clay bar. Yan, bumili na lang din ako. Clay bar. 1 dozen. Tapos, sharpener. Ito yung sharpener na binibili ko. Double sharpener. Meron kasi mas maliit pa nito. So, ito yung binili natin. Yan. 1 box lang muna. Tapos, Band-Aid. Magkano ba benta nyo nito? Dito sa amin ay 2 pesos pa rin. Pero nagtaas na siya. Dati ay nasa 80 lang ito. Ngayon, 130 na yata. Maliit na lang yung kikitain sa Band-Aid. Next ay 2 dosena ng correction tape. Ayan, 2 dozen. Benta ko nito is parang 25 pesos. Depende kasi sa klase mga CC Joy brand ito. 25 pesos. So, i-check ko pa ito kung same pa rin ba yung benta ko. Next. Next ay, wait lang. Hair Blacken original, 10 pesos ang benta ko. Tapos, nag-add din tayo ng Tampax na isang box talaga. Ngayon lang, may bumili ng Tampax, 3 box sa akin. Meron pa naman ako doon. Yun na lang din yung natira. And 2 dosena ng packaging tape. Benta ko nito is 50 pesos. Ayan. Marami pa rin maghahanap ng ganito dito sa amin mga sisi ko. Ano pa ba ang meron dito? So, sa mga maliliit na item, ito lang. Wait lang. Ito pa ay mabigat. Yan. Kuha tayo ng gunting. Yan. Aray ko. Grabe, ang bigat. Bigat, bigat. Intermediate pad na maganda. Yan. Isang pack lang muna ang binili natin. Hard copy na Hard copy na bond paper. Dalawang rim ang binili ko. Grabe makapakyaw ang mga kabataan dito sa amin. So, nagre-repack ako ng tagsa 10, 10 pesos para pag may bibili ng 100 pieces, 50 pieces, madali na lang siyang maibigay. Pero minsan nauubusan talaga ako mga sisi. Tapos ito yung dahilan na ma-delayed yung mga customer ko. Marami na sila dito sa harapan kasi nagbibilang pa ako. Ito yung inuuna ko kasi mas malaki ang kikitain nito. 500 pieces ang laman. So kung maubos siya is 500 pesos. Ang puhunan lang naman ito is nasa 200 lang. Or basta depende lang sa school supplies kung saan kayo namimili. Basta't malaki ang kikitain talaga sa mga school supplies. Kaya binabudgetan ko talaga itong mga school supplies mga sisi. Ayan, ito pa hard copy. Tapos, isang long. Ayan, isang long na rin. And, ano, yellow paper na maganda. Maganda talaga yung hinihingi ko sa kanila, pati yung mga intermediate paper. Maganda yung quality. Meron din kasi silang mga hindi gaano kagandahan. Maki! Ito yung mga first class. Maganda. Kasing ganda ko. <laughs> Pangit kasi yung ibang papel nila. Mura nga pero pangit naman. Tapos, dalawang construction paper kasi last na yung nandoon. Magre-repack na naman si Ate Rose ninyo. And, aray ko, bigat. 50 pieces ng 1/4 illustration board. Yan. 50 peraso siya. Walang stock ang 1/8. Pero okay lang kung walang stock ang 1/8 ka. Kasi pwede ko naman itong hatiin, mga sisi, na maging 1/8 siya. So, 20 ang benta ko nito. 10 ang 1/8. So, kung maubos na yung 1/8 ko, pwede namin siyang hatiin na lang. And the last but not the least is itong, basta't ako'y bibili ng mga school supplies, susulitin ko na talaga mga sisi. Ayan, nasanay na rin sila na kompleto ako dito sa mga school supplies. Dito yan sila halos pupunta talaga. May mga wholesaler sa labas pero walang school supplies. So bumili na lang din ako ng mga kartulina. Ayan. Naka-roll siya. Hindi na lang natin i-open. Tapos bumili na lang din ako ng mga ganito, mga foil. Ayan. Iba't ibang kulay yan. Blue pala wala. Ayan. Bumili na lang din ako kasi minsan ang ginagamit din ito sa school ng mga kabataan. Okay, so ito lang siguro muna ang mga nabili ko. Yan, di ba? Ito lang is nagkakahalaga ng, yan, ito lahat. Yan. 10,000 pesos. Kasi nga, wholesale siya. By volume siya mga sisi. Kaya, malaki yung nabayaran natin. Okay, so sa susunod na lang ako sa ulitin. <laughs> Ulit-ulit. Next na lang ako magpa-pricing doon sa likuran. Thanks for watching. Bye for now. Love you all.